Actually, ah, palakpakan natin ng ah, gobyernong Marcos at si Presidente Marcos. Palakpakan natin dahil, mga bossing, ano siya. Meron po siyang mga napakaraming investment pledges na nakuha na naman sa Singapore. Alam mo, sa totoo lang ah, para sa akin okay na rin to kung ganyan din lang ng ganyan. Kada alis mo, marami kang inuuwing pera. Huwag ka nang umuwi. Talagang ikutin mo na yung buong mundo. Imagine mo kung lahat ng buong mundo inikot mo tapos makakuha ka ng investment pledges. Wala na tayong problema sa kahirapan. Wala na tayong problema. Di ba ngayon, nagpunta ka Singapore, ikot-ikutin mo na lahat yan. Malaysia, Cambodia, Mongolia, India. Ikutin mo na lahat para talagang yung pledges mas marami, syempre. The more countries uh, visited, the more chances of investment pledges. So imagine, siguro pag naikot mo yung buong mundo hanggang North Pole at saka South Pole, palagay ko mababayaran na lahat ng mga utang ng Pilipino. Bakit? Ang daming pledges na sumapasok diyan sigurado. Dito nga lang Singapore, ang daming pledges na pumasok. Oh.